Posibleng mawala ng suporta sa majority bloc at pati na rin ng pwesto bilang Senate President si Vicente Tito Sotto the third kung ibabalik kay Senator Panfilo Ping Lacson ang pamumuno sa Senate Blue Ribbon Committee. Ayon kay Lacson, nang ialok ni Sotto ang pagbabalik ng kanyang chairmanship, sinabi niyang dapat silang maging handa sa anumang resulta, kabilang ang pagkawala ng suporta ng ilang miyembro ng majority bloc na maaaring magbunsod ng pagkawala ni Sotto sa Senate presidency. Ipinunto ni Lacson na kung sakaling lumipat ang majority sa grupo ni Senator Alan Peter Cayetano na kasalukuyang pinuno ng nine-man minority bloc, anong B R C chairmanship pa ang pag-uusapan? Nauna nang nagbitiw si Lacson bilang B R C chair noong October six dahil umano sa pagkadismaya ng ilang senador sa direksyon ng investigasyon sa kontrobersyal na flood control projects na kinasasangkutan ng ilang opisyal at kontratista. Pinalitan siya pansamantala ni Senator Erwin Tulfo bilang acting chairman. Samantala, iginiit ni Sotto na handa siyang mawala sa pwesto kung iyon ang kapalit ng pagbabalik ni Lacson sa B R C. Ang takot ay matagal ko nang isinantabi, aniya. Bagaman di pa final ang desi- decision ni Lacson, sinabi ni Sotto na karamihan sa mga senador ay pabor sa kanyang pagbabalik at handa silang pag-usapan ito sa nalalapit na pagpupulong.